Alright, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Sa lahat ng mga bumibiyahe ngayong araw na to. So, time check po tayo. Ayan, 5:46 ng umaga. Ayan. Pauwi na tayo. Kahapon pa tayo dito. <laughs> So, yan na. Shoutout po sa lahat ng mga bumibiyahe ngayong oras na to, ngayong araw na to. Ayan, maliwanag na oh. Maliwanag na. Tapos, uwi lang tayo, matutulog lang tayo saglit, and then papasok din tayo ulit. Closing, grabe. Napakasipag. Ayan, maliwanag na. Ayan, ang dami mga call center. Ah, yun. Hapdi ng mata. Walang tulog. Walang tulog-tulog. Ayun. Yan, shout out po sa mga estudyante ngayong oras na to. Papasok po kayo ha sa school. Papasok pa lang sila tapos tayo pauwi pa lang bahay. Ayan.